Yan, so hello guys, what's up and welcome back to our YouTube channel. So for today's video nga po, share ko nga po sa inyo kung ano yung benepisyo and bakit nga ba swerte ang insenso. Ayan, so bago ang lahat, maraming maraming salamat muna po sa lahat ng mga nagko-comment nga po dito sa ating YouTube channel, which is katulad ni Tita Emelinda Masbate. Ayan, sabi po niya, good evening M J, kumusta? Regards sa mama at sa ate mo. Ingat. Ayan, maraming maraming salamat po sa pangangumusta po palagi, Tita Emelinda, and alhamdulillah po sa mga pangalan nyo kay Tito Raje, kay Saad, sa kay Ibrahim. Ayan, okay okay naman po so far. Ayan, kahit papaano nakaka-adjust-adjust na. And sabi pa po niya, good day M J, kumusta? Totoo yung mga benefits ng saluyot. Ang ginagawa ko dyan, ginagawa ko chicken soup. Hindi ko na lang hinihiwa kasi ayaw ko ng malapot. Ayun, yung sabi po nga po ni Tita Emelinda Masbate. And maraming maraming salamat po sa pag-share nga rin po ng input nyo po about sa may saluyot, Tita Emelinda Masbate. And again, shoutout din po kay Ma'am Trin kay Ma'am Trinidad Pormento three four six seven. Ayan, dati ko na rin pong uh, viewer po yan. Si uh, Nay Trinidad Pormento. Hello po sa inyo. And sabi po niya, acidic kasi ako, mataas din sugar ko at laging nagka-U T I. Ngek, advance Happy New Year pala, nagkamali, di, uh, di nakafocus kasi nakinig ako sa iyo sa discussion mo. Merry Christmas in advance. Merry Christmas. Ayun, ay, in advance, uh, ayun, Happy New Year. Ayun. And sabi po niya, hello MarkJhey Santos. Eh, maraming maraming salamat po, Nay Trinidad Pormento. Ingat po kayo palagi in advance. Merry Christmas and advance Happy New Year. Ay, Happy New Year. Kasi I think baka New Year ko na ito mai-post. Pero tignan po natin. Pero yun na nga, guys, ayan, hawak-hawak ko nga po yung example ng binili nga po nating insenso. Ito, binili pa po natin to sa may uh, mismong uh, Chinese. Ayan. Wait lang, pakita ko po sa inyo. Oops, wait lang, ganun natin. Actually, mabango to. There. Ayan, insenso. Ayan, kung uh, nakakapanood kayo sa mga Chinese Buddhist, yung mga ganon, yung mga, ano, usually, ito yung tinutusok nila sa mga altar nila. And uh, may insenso din naman uh, sa Catholic. I think yung ginaganon, di ba, insenso din yon. So, ito kasi ay pinaniniwalaan nakapagpataboy nga po ng mga bad spirits din at saka ng mga malas yung insenso. And of course, pag um, bago mag New Year, kailangan daw nating mag-insenso. At uh, ang pag-insenso nga daw po ayon sa ating nakalap na impormasyon, wag daw pong simulan sa may pintuan kasi nabablock agad niya yung dapat doon lalabas daw yung uh, bad spirit or yung hindi magandang um, energy, ayun, doon sa may pintuan. So ang gagawin po natin is uh, papaikot, pero wag po tayo magsisimula sa pintuan. Pinakahuli po nating i-insensohan yung may sa may pintuan so that nakalabas uh, na nga daw po paikot ng bahay natin or Um, kung meron yung second floor, simulan nyo sa gilid, papataas, papunta sa ano hanggang sa makalabas nga po sa may pintuan. Ayun, so ganun daw yung paggamit ng insenso. And of course, bago po tayo mag-insenso, ang kabilin-bilinan nga po sa akin, uh, nila mama dati, nung tinuturuan nga po kung ganito, ay magdasal muna. Ayan, mag-cleansing tayo sa sarili natin. Ayan, uh, mag humingi ng tawad sa Panginoon and of course, um, humingi ng guidance. Ayan, at uh, humingi na rin tayo ng mga bagay na gusto din natin. Pero syempre, ayan, more on uh, paghingi ng tawad. Kasi syempre, pag makasalanan tayo, hindi rin naman tayo ganun ka. Alam niyo yun. Pero yun na nga, um, meron pang ibang mga benepisyo nga po ang insenso. And of course, um, i-share ko rin sa inyo. And uh, disclaimer nga lang pala sa mga hindi naniniwala sa mga ganun-ganun. Again guys, wala namang masama kung susubukan din natin or gagawin din natin yun. Kasi para sa akin, di ba, um, ewan ko ba, uh, ina-analyze ko kasi dati. So, di ba dati sa may Holy Bible, alam naman natin, meron ding mga ginagawa yung mga Israelites para ma-bless sila or para hindi sila dapuan ng sakit. Just like yung sa may pintuan, yung uh, pinin- pininturahan nila ng blood, yung kanilang mga pintuan para hindi nga po pumasok yung salot sa bahay nila. Ganon. So, ibig sabihin, uh, meron ka rin gagawin para naman uh, hindi ka dapuan ng mga salot or ng uh, hindi maganda sa inyo. So, meron pa nga, di ba, yung kay um, Juan, kay Moses ba yun? Yung uh, tinap niya yung ano, yung wait lang. Uh, oh, tama, kay Moses. Nalilito kasi kay Moses sa kay Noe. Um, kay Moses, yung tinap niya yung ano, yung uh, rock, tapos na, nahiwa nga po, di ba, sa gitna. Kumbaga, may kailangan kang gawin. So, I think, um, maaaring, malay nyo, di ba? Uh, dati kasi, di ba, nag-aalay, ta, nag-aalay yung mga tao ng mga, um, ano ba tawag dito? Yung mga animals, ayun. Tapos yung savor niya, yung, uh, yung amoy niya, yun ang pinang, um, pinangkakuan nila sa Diyos. Pero malay nyo, isa din to sa um, way para makakonekta tayo sa Panginoon, di ba? So, ito na nga, yung insenso daw is an Italian word, ayan, uh, for uh, incense. Incense is a fragrant material that is burnt, uh, burned uh, for its scent. It has uh, been used for centuries in religious ceremon- uh, ceremonies. Yan, katulad ng sinabi ko sa inyo, meditation and aromatherapy. Sabi nga dito, here are some benefits of burning incense. Ito na yung mga benepisyo na makukuha naman natin pag gumamit tayo ng insenso. So again guys, number one, ayan, is yung relaxation and stress relief. Yes, kung nai-stress ka at kailangan mo mar- ma-relax, isa nga po ang insenso sa nakakapagpa-relax sa atin. Sabi pa nga dito, the scent of incense can uh, have a calming effect on the mind and body, helping to reduce stress and anxiety. And number two, is yung improved mood. Ayun, sabi dito, um, certain scents such as lavender and sandal wood, ayan, can help to uplift mood and promote feelings of well-being. And number three, ayan, spiritual connection. Ayan, dito na papasok sa spiritual. Sabi dito, incense has long been used in religious and spiritual practices to create a sense of connection to the divine. Ayan, katulad ng mga Chinese and yung mga Taiwanese, yung mga um, Thailander din nata, no? Nagaan din sila incense, nilalagay nila sa ganito, tapos ginagan nila. Pero yun, yun na nga, is, isa nga po, sa use nga po ng insenso, ayan yung uh, pinaniniwalaan ng hindi lamang po isang relihiyon, kung hindi maraming relihiyon nga po. And again, ayan, number, uh, ilan ba tayo? one, two, three. Number four, ayan, is air purification. So, sabi nga dito, some types of incense such as frankincense are believed to have purifying properties that can help to cleanse the air of negative energy, di ba? Ayan, yung frankincense. And uh, another uh, benefit nga po niya is yung aromatherapy. Of course, we all know naman na yung incense ay may amoy talaga and uh, yun na nga yung mga scents na sinasabi natin. Sabi nga dito, certain scents can be used for aromatherapy purposes such as to relieve headaches or promote sleep. Ayun na nga. And sabi pa nga dito, it's important to note that the benefit of incense are largely anecdotal and have not, not been scientifically proven. If you are considering using incense, it is essential to choose high-quality incense made from natural ingredients. You should also be aware of the potential risks associated with incense burning, such as respiratory problems, allergies, and fire hazards. Yun. So, kailangan na talaga ay um, maayos yung paggamit nga po natin ng insenso. Pero yun na nga, yung respiratory problems, uh, actually, pagka meron ka mga hika-hika, alam mo na yan. So, syempre, kung may, al- may allergic reaction ka sa mga ganitong klase, yung mga may scents, yung mga ano, alam mo na yan. So, kailangan talaga i-avoid din natin yung ganito. Pero, kung wala naman, ayan, and uh, gusto nating mag-garner or uh, gusto nating maranasan yung benepisyo nga po ng insenso, yes guys, pwedeng pwede nating gawin niya. Katulad ko, wala naman ako problem with my lungs or with my uh, health uh, regarding sa insenso. So, mag-i-insenso po ako sa New Year. Yun. So, syempre, for luck na rin. Alam niyo naman nawalan ako ng work. So, kailangan <laughs> natin talaga ng uh, Luck and um, of course, guidance nga po ni Lord. Ayun, yun ang special, ay, yun ang uh, pinaka uh, dapat nating hingin, yung guidance nga po ni Lord. Lalo na sa papasok nga po na bagong taon. So yun lang guys, kung nagustuhan nyo to, mag-comment, mag-like, and of course, share nyo na rin po para naman uh, swertehin tayong lahat. Isama nyo na po ako sa swerte dyan. Dahil pag shinare nyo to, of course, maraming makapanood nito and uh, matutulungan nyo rin ako. Yun, maraming maraming salamat. God bless and ingat po kayo palagi. And again, see you again sa another vlog po natin and another ganito content. Bye-bye. Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Bye-bye. See you again.